Leon? Aayusin ko na yung burol ni Ka Usa. Pero kailangan ko lang ng desisyon mo. Gusto mo bang gawin sa bahay mo or sa funeral home na lang?
Tayo na lang yung pamilya ni Ka Usa. Siya na din yung tumayong nanay ko.
Leon.
Hindi dapat nangyari to. Dapat pumunta ako agad. At dapat pinigilan ko yung hayop na alakdan na yun.
Leon, please, huwag mo na sisihin ang sarili mo. Ha? Ikaw na rin ang nagsabi. Wala na tayong magagawa.
Hindi mo alam yun.
Okay, pero ikaw, alam mo ba? Nobody could have foreseen na mangyayari to. Alam, alam kong mahirap. Alam kong nahihirapan ka. Naiintindihan kita. Pero walang saysay kung magsisisihan tayo. Makinig ka sa akin. Okay, kailangan mo magpalakas kasi kung nasasaktan ka, mas nasasaktan yung anak mo sa pagkawala ni Ka Usa. Naintindihan mo? Kailangan ka niya ngayon. You need to be strong for her and you need to be there for her. Okay? So, tama na. Don't be so hard on yourself. Wala kang kasalanan. Wala kang kasalanan.